Good morning, good afternoon, and good evening, everyone. Sa kung unsa ninyo oras ni nakita na video. And as you can see naman, obvious naman, di ba, na naglalaba ako ng uniform ni so po nagluto ko, di ba? So as a college student, kailangan yun mag-uniform yun. So taga-adlaw sad nato nila ba ng atong uniform nga atong ginamitan. Lisod po magsuot og bulingon na. Unsaon na lamang lisbo ang mga ilok. Ginoo ko, maglisbo pa lang na. Ooh, you got power. Super power. O, di ba nakakaya yun? Paano naman yung ganda? Inong lilisbo naman ang kilikili mo. Oh my God, yarks. Charot.
Okay.
Iba talaga si Shameyot. Kahit naglalaba ay nagbibideo para naman sabihin sa ibang tao na mabait. Aray ko. Pero actually, mabait yan eh. <laughs> May pinagmanahan. Uy, pinagmanahan. So, show the process lugar. Ganun ba yon, Shamay? Ay, meron pa nalaman. Oh, Sir Labamatic yon. Oh. And then, adto na din ta karon sa tab na mo uban ta, guys, kung asa ta mga padulong o mga papag uban na gyapon ta, di ba? At least nang gi-enjoy. Ala, enjoy daw na ma-enjoy, bali ka mapagpagkakay. And then guys, so mo na mo ang barangay hall, di ba? Mo na ang barangay hall na mo, wala na lain na yelo diha. And then padulong na din ta karon sa tab. Okay, makita na ninyo nga grabe kaluag ang swimming pool. Hala, swimming pool daw. <laughs> Oh. And then finally, mga yots, nakawaswas lagi si Same kay nagdali-dali gintaw na si Same kay ugma na ra ba ang klase na. Ginoo ko, lisod pa magsuota si Same nga grabe ka ba sa Ginoo ko, unsaon na lang. Agoy, kadangha gini si Samiyot. Oh, bisag ang kwarta na basa pero okay na na, ibuhod ra na and then 1 minute uga na dayon na matik. <laughs> Oh. Huy, mga youth, sabi na ko sa'yo mag voice over, dili man day halos mamapuga man ni akong utok gikan pa nag-exam, mag voice over pag bagunaw na pa ka kung unsay mo isulti. Ala ka kalaban mo gyud ay abi na ko okay ra or madali ra ang mag voice over, dili man di ay. Aha. Nagreklamo si Shameyot, unsa undang ka na paloma kag intir-intir na. Panindigan mo na. Ahaha, aray ko. So, happy tagid ko. Mahuman gid sa pagwaswas ani pagkahuman ako pagwaswas. Pangwaon na din nato ang mga hinalay sa ako ang mama. Oh, by the way, mga yots, nakuha na ginato ang nilabhan naggihalay sa akong mama gahina and then pagkahuman din dani adto na sa dento sa paghahay sa ko uniform. Kay lisod po mag-eskwela ko nga basta ko uniform sa una lang kalain mo sa gayo, di ba ka mga lisbo ato mga kuan-kuan, di alam niyo na yon. So, matik, human nagipaghahay and then ayun yung pansin ako nakuha ni binitay. So, by the way, mga yots, so danila na ta kutob and then thank you for watching. Ahaha, mga yots. Mua mua.